Uh, guys, bumaba muna ako guys para pagpahangin ng sandali guys. Kasi nakita ko si Kuya, yung magbubuti guys. Ah, to si Kuya mabait to guys. Dito ako kumukuha ng mga kailangan gamit minsan na magagamit pa. Tingnan natin yung kalakal niya guys. Ano kuya? Marami bang nabili kuya?
Wala, kakunti.
Pero may pero marami kang nabili ah. Ito may upuan pa oh.
Ah?
Tulad dito guys, magagamit to. Tulad ng upuan na to. Pwede sa bike, ah uh, kung di ka naman maselan, pwede na to, di ba guys?
Di ba?
Ito may mga kordon. Minsan may magagamit pa dyan guys, mga una-unong gamit. Yan, may bisikleta pa. Si Kuya guys, masipag po yan, si Kuya. Ano pangalan mo kuya? Tama kita sa vlog ko.
Romeo.
Romeo
Yaet.
Romeo Eliaet, si, siya si Kuya guys, uh, mabait na Romualdo, Romualdo po.
Romualdo, Romualdo.
Mabait to guys si Kuya, pag uh, meron kayong mga gamit na ano, sa kanya nyo na lang ibenta, ibenta guys. Mabait po to guys. Ayan po siya guys oh. Siya po yung idol kong magbubuti rito na mura magbenta pag uh, bibili ka sa kanya. Thank you, shoutout sa inyo mga barangay. Shoutout. Kuya, okay lang kasama ka sa vlog ko, kuya.
Sige po.
Okay lang. Okay, baka gusto mong bumati, kuya. Wala ka nang babatiin.
Sige.
Okay, kuya.
Ah, binabati ko kayo lahat dyan.
Hmm. Ah, guys, siya po yung umiikot sa buong Merville, guys. Sa Tanza, Merville, ganyan. Tanza one, Tanza two. Kahit mainit ang araw, guys, eh, pinupuntahan niya po yan. Kahit malalayo. Sa hirap ng buhay, kailangan magtiyaga, guys. O, paano, kuya? Alis na ako, kuya. Ingat. Ingat ka palagi, kuya.
Sige po.
Okay, kaway ka na, kuya. Sige po. Salamat po, guys.